Ito, Cute Hunter. Kunin mo ito ang aking ibinigay. Malugod ko itong ibibigay sa iyo at sa mga taong tutulong pa sa iyo.
Maraming salamat po, Diwata Hadiya. Ito po yung ibibigay ko sa mga taong handang tumulong sa akin, Diwata Hadiya. Ito na po mga kaidol, no? Yung binibigay po sa akin ni Diwata Hadiya ng medalyon, protection at saka pampaswerte po. Ito na po, may kasama pa siyang ito, Diwata Hadiya, ito ano Diwata Hadiya. Sa akin ito, Diwata Hadiya. Nilagay ko ito sa bahay. Protection ko sa bahay, Diwata Hadiya. Ano magagawa itong panyo, Diwata Hadiya?
Diyan mo ilalagay ang iyong mga medalyon habang ika'y naglalakbay.
Okay po, Diwata Hadiya. Maraming salamat po.
Nang hindi makita ng mga kalaban na may dala kang medalyon.
Ito po mga idol, no? Umuulan po dito sa amin. Dito sa Kasingan. Tuloy pa rin pagkakamera mga idol. Gamit ko na po ito yung bagong baril binigay sa akin ni Diwata Hadiya. Itong baril to, walang sinasanto to kahit sino. Kahit pa sa Commander Ligaya, kahit magpapalit pa ng anyo si Commander Ligaya, papatayin siya nito. Isa din ito magpadadala sa akin sa pamilya ko. Itong medalyon mga idol, no, ito. Itong parang kumpas na medalyon. Ito po magdadala sa akin sa pamilya ko. Samahan po niya ako mga idol, no, para ituro sa akin yung lokasyon kung saan yung pamilya ko mga idol. Samahan niya ako palagi. Itong medalyon ito mga idol, no. St. Benedict mga idol, no? St. Benedict na medalyon na parang kumpas. Bilog. Yung medalyon mga idol, iba. Iba sa akin, iba po rin sa inyo mga idol, no? Iba tayo ng medalyon. Yung binigay ko sa inyo, iba. Yung sa akin, iba rin kasi ito magdadala sa pamilya ko. Itong binigay sa akin na special binigay sa akin ni Diwata Hadiya.
Ituro niya saan kasi para itong kumpas mga idol. Bilog. Bilog na medalyon. Ayan o. Ayan mga idol. Saint Benedict. Pareho tayong medalyon pero magkaiba ang ano, hugis. Ayan po, magkaiba po hugis mga idol, no. Ayan. Saint Benedict po mga idol. Kung sino pa may gustong medalyon dyan, chat nyo lang ko mga idol, no. Kasi magpapakita sa akin si Diwata Hadiya para bibigyan ako ng medalyon. Sa lahat ng tumulong sa akin, magbibigay sa mga pagkain sa bihik. Ayan. Magbibigay rin si Diwata Hadiya ng medalyon pampaswerte at saka protection po. Kaya chat nyo ako mga idol kung gusto nyo po. At samahan nyo ako mga idol sa aking ano, patuloy pag lakbay po mga idol, no. Punta sa pamilya ko. Hanggang ngayon po hindi ko pa nakuha si Maria at si Lilith, si Bibiros. Kaya samahan nyo ako mga idol. Tulungan nyo rin sa pagdasal na sana si Lord gagawa ng paraan para sa akin at mga kasamahan kong, mga kaibigan kong diwata. Tulungan din nila ako. Andiyan si Lord, gabayan din niya ako. Kaya tulungan niyo mga idol. Kasi malapit na po December. Hindi ko pa sila nailigtas po. Sa pamamagitan po medalyon na ito nga kumpas, medalyon na kumpas mga idol, na St. Benedict, ayan, ito po magtuturo sa akin. Ito. Ayan po mga idol, no? Itong gagabay rin sa akin. Umuulan dito mga idol. Kahit umulan, mainit, tuloy-tuloy pa rin naman sila mga idol. Paghahanap sa pamilya ko para may rescue ko na sila sa madaling panahon. Kasi yung cellphone ko mga idol, palagi nababasa sa ulan. Sana hindi siya masira mga idol. Ulan init yung cellphone ko. Mura lang itong cellphone ko mga idol, no. Naghahalaga lang ito ng 4,000. Kaya ang alam ko madali, madali ito masira. Pero bahala na si Lord itong cellphone ko. Paano yung cellphone ko? Patitibayin niya na hindi masira. Kasi wala na akong pera pambili ng cellphone. Bigay lang po ito ng asalin viewers day. Sana pakita ulit sila Diwata Hadiya at Bella. Para tulungan talaga nila ako. Hindi ko kaya mag-isa kasi ang dami kalaban. Bawat lakad ko may kalaban kaharap. Bawat saan ko pumunta, nandyan sila. Sinusundan nila ako.
Nagpapasalamat din ako sa ginagawa nila kasi mauubos ko sila. Kahit ganun, isa-isa. Itutumba ko naman sila talaga. Wala talaga akong ititira sa kanila. Kasi humarang sila sa dadaanan ko papunta sa pamilya ko. Umulan dito mga kaidol, no? Nabasa na naman cellphone ko. Huwag naman sana masira kasi na, wala na akong magamit pag vlog nito. Kung masira man siya. Pangalawang cellphone ko na to, katong yung isa nasira. Tapos bumili ako ng mas mura. Nag 4,000. Sana huwag naman siya masira. Oh, umulan mga kaidol, no? Basa na talaga ang cellphone ko. Huwag ka naman masira cellphone ko, maawa ka naman sa akin. Wala na akong magamit pag-explore, masira ka naman. Alam mo naman na nasa misyon ako. Pakisama ka naman cellphone, huwag ka masira. Kahit papasa ka sa ulan, huwag naman sana masira. Kasi mahirap na wala kang mabiling cellphone. Hindi mo pwede huminto ako sa paghahanap sa pamilya ko. Kailangan talaga tuloy-tuloy lang sa paglalakad. Kahit may kalaban. Okay lang, hindi masyado malakas ang ulan. Nasa malapit na siguro ako sa lokasyon sila. Siguro na Maria mga kaidol. Kasi malalayo itong nilalakbay ko. Ulan init. Ay, basa ang cellphone ko eh. Lah. Parang na may tumatawag sa akin. Diwatang hadiya. Ayun po mga kaidol, may tumatawag sa akin. Ayun po, narinig niyo mga kaidol, may tumawag sa akin.
Ayun po mga ka-idol, may tumawag sa akin. Diwata Bella at saka si Dia. Nandito sila mga ka-idol. Yung mga kaibigan namin ng Diwata mga ka-idol, nandito. Tinatawag nila ako. Siguro may mga magandang balita si Diwata Hadiya tsaka si kaibigan Bella. Kasi tinatawag nila ako. Umuulan pa yun ka-idol no. Kaya siguro kaibigan Hadiya, Bella. Nandito sila mga ka-idol. Yung dalawa kong kaibigan nandito. Kaibigan, nandito ako.
Halika rito, kaibigan.
Wow, kaibigan. Andyan ako. Salamat man Lord. Nandito mga kaibigan kong dalawa. Ayan po sila mga idol. Dalawang kaibigan.
Halika rito, kaibigan.
Oo, kaibigan. Antayin mo ko kasi ayusin ko muna yung kamera ko para makita sa ating mga viewers, sa kasaling viewers, mga supporters. Kasi gustong gusto ko nila makita kaibigan. Kasi maraming gustong magpagamot sa iyo. Hingi ng tulong sa iyo. Ayan po sila mga idol no. Ayan, naplastar ko ng kamera. Puntahan ko muna sila mga idol no. Dito sila sa may tubig mga idol. Sa may kanal. Kaibigan. Kumusta ka kaibigan? Buti naman, nandito ka, nakikita ka sa akin.
Naalala mo pa ba yung sinabi ko sa'yo?
Oo, kaibigan.
Na may ibibigay pa ako.
Ha?
May ibibigay pa ako.
Ilayo ko muna sa sandata ko kaibigan.
Meron kang ibibigay sa iyong kaibigan? Ano po yung kaibigan? Diwatang Hadiya at saka kaibigan Bila.
Marami pa bang hindi naniniwala sa akin?
Marami namang naniniwala sa iyo, Diwatang Hadiya. At maraming gusto magpagamot sa iyo.
Mabuti. Yung mga tumulong sa'yo ay ibibigay mo. Yung ibibigay ko sa iyo at ikaw yung magiging daan para ikaw ay magpadala sa kanila ng gusto nila na medalyon galing sa akin.
Opo, kaibigan Diwata, makarating po.
Itong medalyon na galing sa akin ay ibibigay mo sa mga taong tumulong sa inyo.
Sa anong pamagitan na tulong, Diwatang Hadiya?
Yung nagbigay ng tulong para sa pagbili ng biik at pagbigay ng pagkain sa biik.
Ang naibigay ko na, Diwatang Hadiya, yung mga medalyon na pinabigay mo sa akin, naibigay ko na sa kanila.
Mabuti naman, Cute Hunter.
Oh, nagpapasalamat sila, Diwatang Hadiya, sa mga binigay mong tulong sa kanila, papaswerte at saka proteksyon sa kanilang mga pangangatawan.
Tulad ng sinabi ko, may darating na swerte sa kanila at bibigyan pa sila ng magandang buhay ang mga taong tumulong sa iyo.
Opo, Diwatang Hadiya, may dala ka ulit medalyon, Diwatang Hadiya?
Oo.
Ayan po mga kaidol, no, may dala ulit si Diwatang Hadiya ng medalyon. Sa gusto nung tumulong sa akin, at meron na siyang ibibigay na ganun pa rin mga kaidol, medalyon na pampaswerte at saka protection po sa sarili niyo.
Na ipagsabi mo sa kanila na ang ibinigay kong medalyon ay totoo. Gagana itong medalyon sa iyo at sa mga mabibigyan nito, ang magmamay-ari ng mga medalyon, gagana ito sa mga naniniwala lamang. Pero pag hindi sila naniniwala sa medalyong ibinigay ko, hindi ito gagana sa kanila.
Ayan po mga idol, sabi po ni Diwatang Hadiya, yun daw ang medalyon na yun, pag maniniwala ka daw, gagana po daw ito. Pag hindi ka maniniwala sa medalyon na binigay ni Diwatang Hadiya, ay hindi po daw yung gagana. Kailangan po maniniwala kay Diwatang Hadiya. Kasi totoo daw yan. Walang halong biro po daw. Narinig ko na siguro sinabi ni Diwatang Hadiya, mga kaidol. Sige, Diwatang Hadiya, makarating po sa kanila.
Huwag kang ganyan pag may Kausap tayong kaibigan.
Intindihin mo si kaibigan Bila, Diwata Hadiya, kasi bata pa siya. Gusto niya maglalaro. Ayun po mga kaidol, no, pinagsabihan po si Bila kasi naglalaro po si Bila mga kaidol. Kasi pag pagkaharap kami ni Bila dati, maglalaro sila ni Biros, Lili. Ngayon, wala man si Biros si Lili, kaya siya naglalaro siya mag-isa. Namimiss siguro niya yung dalawang kaibigan niya. Yan po, Diwata Hadiya. Ano pa bang masasabi niyo?
Ganito na lang, Cute Hunter. Ibigay mo ang medalyon na dala ko ngayon sa mga tumulong sa'yo. At ang gusto kong mangyari, magbigay sila ng tulong sa inyo.
Ano po klaseng tulong, Diwata Hadiya?
Biik na pwede niyong palakihin ni Maria.
Kasi si Maria, Diwata Hadiya, gusto mag-alaga po ng biik. Matagal na yung pangarap.
Matagal ko nang alam yan.
Salamat na po, Diwata Hadiya. At alam mo palang gusto ni Maria, magkaroon siya sariling ano, ng mga alagang baboy. Matagal na yung pangarap yan. Hindi pa natutupad. Pero ngayon, natutupad siguro yan sa pamamagitan sa aking mga silent viewers, sa mga supporters at mga supporters yan na ano, naghatag ng tulong para kay Maria.
At sana yung mga nagbigay ng biik kay Maria at sa inyo, Cute Hunter, sana magbigay din sila ng pagkain para sa mga biik, para sa pagpapalaki ng mga biik ninyo.
Opo, Diwata Hadiya. Ayan po, mga silent supporters, mga silent viewers, narinig niyo po yung sinabi ni Diwata Hadiya na magbibigay po siya ngayon ng medalyon. Paano naman ang pamilya ko, Diwata Hadiya?
Huwag kang mag-alala.
Malapit na ba ko sa kanila, Diwata Hadiya?
Ako ang tutulong sa inyo, kasama ko ang kaibigan kong batang si Bella.
Po, Diwata Hadiya, kasi hanggang ngayon, Diwata Hadiya, naglalakbay pa rin ako. At marami pa rin akong kalaban. Nagtataka ako, bakit marami pa rin, hindi pa naubos-ubos.
Hindi nauubos ang mga kalaban, Cute Hunter. Yan ang iyong tatandaan.
Pero patay naman sila, Diwata, imposible naman sila, bumangon pa sila.
Maraming hindi nakikita, pero maraming kalaban.
Salamat po, Diwata Hadiya, tutulungan niyo po sa pagligtas pamilya ko. Sana hindi pa dumating ang Pasko, maligtas ko na sila, Diwata Hadiya.
Magpapakita ako sa iyo pag kailangan na natin iligtas si Maria. Sa tamang panahon, Cute Hunter.
Ganun po ba, Diwata Hadiya? Salamat naman, samahan niyo ko sa pagligtas pamilya ko, Diwata Hadiya, kasi matagal-tagal na. Sobrang gutom na siguro nila, baka hindi sila pinakain sa mga bandido ni Commander Ligaya.
Pero hindi sila mamamatay sa gutom.
Ganun po ba? Salamat, Diwatang Hadiya.
Ako'y magsisilbing gabay mo sa iyong paglalakbay. Hindi na ako magtatagal, Cute Hunter, at tanggapin mo na itong aming dala, handog, para sa mga may mabuting puso na nagbigay ng tulong at magbibigay ulit sa inyo. Ito'y tanggapin mo, aming kaibigan Cute Hunter.
Okay po, Diwatang Hadiya. Maraming salamat sa bibigay mo sa akin ng medalyon. Ibibigay ko po ito sa gusto ng mga tao na may sariling puso at kabutihan. Okay na, Diwatang Hadiya. Yung sinabi mo sa akin,
Opo. Ito na, Cute Hunter. Ito ang aking ibibigay sa iyo. Ito, Cute Hunter. Kunin mo ito ang aking ibinigay. Malugod ko itong ibibigay sa iyo at sa mga taong tutulong pa sa inyo.
maraming salamat sa Diwatang Hadiya. Ito po yung ibibigay ko sa mga taong handang tumulong sa akin, Diwatang Hadiya. Ito na po mga kaidol, no? Yung binibigay po sa akin ni Diwatang Hadiya ng medalyon, protection at saka pampaswerte po. Ito na po, may kasama pa siyang ito, Diwatang Hadiya, ito ano Diwatang Hadiya. Sa akin na ito, Diwatang Hadiya. Ilalagay ko ito sa bahay. Protection ko sa bahay, Diwatang Hadiya. Ano magagawa itong panyo, Diwatang Hadiya?
Diyan mo ilalagay ang iyong mga medalyon habang ika'y naglalakbay.
Okay po, Diwatang Hadiya. Maraming salamat po.
Nang hindi makita ng mga kalaban na may dala kang medalyon.
Aagawin ito na sa akin, Diwatang Hadiya. Ay, malaki pala itong kapangyarihan itong medalyon na to kasi agawin na sa akin.
Dahil galing yan sa aming kaharian. Maraming magtatangkang kunin ang mga medalyon niyan.
Kapag ilalagay ko ito sa panyo, dito nyo na makikita, Diwatang Hadiya. Okay po, Diwatang Hadiya, naiintindihan ko po. Maraming salamat po ulit, Diwatang Hadiya.
Hindi na kami magtatagal at kami maglalakbay dahil may mga misyon pa kami ni Bella at babantayan pa namin si Maria at ang dalawa mong anak.
Ayun po mga idol, no, dito po sila magtatagal kasi may mission pa rin sila. Maraming salamat, Diwatang Hadiya. At ako rin, may mission din ako, ililigtas pamilya ko. Sana matulungan niyo ako, Diwatang Hadiya, sa panahon, pagdating ng panahon. Ayan po mga idol, nasa akin na po yung medalyon. Maraming salamat, Diwatang Hadiya. At Bila, Kabilang Bila. Salamat.
Ayun po mga idol, no? Hindi na po sila magtatagal sila Diwatang Hadiya at Kaibigan Bila. Kasi may mission pa daw sila mga idol na tutuparin. Kaya sabi nila, tutulungan daw nila ako balang araw sa pagligtas sa pamilya ko. Kaya nagpapasalamat po ako mga idol, no? Kasi nandyan sila para tutulong din sa akin. At inabot sa akin yung medalyon mga idol ni Diwatang Hadiya at Kaibigan Bila. Paalam, Diwatang Hadiya! Hanggang sa muli natin pagkikita, Diwatang Hadiya, sa pagtulong sa aking pamilya. Maraming salamat po sa lahat-lahat ng tulong mo sa akin. Salamat! Ayun po mga idol. Biglang nawala yung dalawang kaibigan, si Diwatang Hadiya at si Kaibigan Bila. Ayan, nagpapasalamat po ako mga idol, no, kasi binigyan po nila ulit ako ng medalyon para ibibigay po sa inyo mga idol. Ito pong sabi ni kaibigan Diwatang Hadiya mga idol na kung sino daw ang gustong tumulong sa akin, magbibigay ulit daw ng pambili ng biik. Kasi si Maria mga idol, gusto po niya makalaga ng biik, kaya yun po ang hiniling po ni Diwatang Hadiya. Kung sino daw ang gusto magbibigay ulit ng pambili ng biik at bibigyan daw ni Diwatang Hadiya ng medalyon. Ito na po ang medalyon mga idol, no. Dala ko na po mga idol. Ito na po sa mga idol, no. Yung medalyon na ipabibigay ni Diwatang Hadiya sa inyo po mga idol. Galing po ito sa gingharian po nila mga idol. Ito po yung pamproteksyon at pampaswerte po. Ayan po. Kaya laki pong tulong po na sa akin mga idol, no. Buti na lang mga idol kasi samahan daw nila ako sa pagligtas pamilya ko. Kaya mapapakita daw ulit sila sa akin sa panahon na para iligtas pamilya ko mga idol. Kaya okay lang sa akin mga idol kahit ganoon kasi nagmamadali silang umalis mga idol, no, kasi meron pa rin silang misyon sa kanilang gingharian. Meron pa silang gagawin. Hindi paglaban pa rin sila mga idol, no? Hindi pa tapos silang ipaglaban. Kaya ako ngayon mga idol, tuloy pa rin akong paghanap sa kanila mga idol. Yung gusto pong ng medalyon ni Diwatang Hadiya, chat nyo lang ako mga idol, no. Alam nyo naman FB account ko. Diyos mo rin po ang FB account ko. Chat nyo ako mga idol sa gusto pong magkaroon po ng medalyon galing po sa inyong ni Diwatang Hadiya. Yung pong bigay sa akin ni Diwatang Hadiya ngayon. Kung gusto po ninyo magkakaroon nito, alam niyo pong gagawin nyo. Chat nyo ako. Diyos mo rin po ang FB account ko.